Hello ka-trip, good morning. Ngayon, anong oras? 5 a.m., 4:51 a.m. Alis tayo kasama si Pong. At madilim pa dito. Tingnan nyo. Madilim pa yung paligid. Alis tayo, punta tayo ng La Union, Agoo. Tapos diretso tayo ng Nueva Vizcaya. Titrip natin si Pong. Let's go. Ngayon medyo ano, tawag dito, hindi maganda yung panahon at umuulan-ulan. Sana maging safe yung biyahe natin papunta ng La Union. Pray na lang tayo ta makarating tayo ng maayos. Panoodin nyo lang, papunta tayo na La Union. Paano ang biyahe doon? Kasi hindi ko rin kabisado talaga yung papunta doon. Bali, magmamap na lang kami. Susundan na lang namin si Google Map. Mga katrip, pagas muna kami. At paubos na yung gas. Yan katrip, dito muna tayo sa Shell. Pahangin muna kami. Pangina namin si Pong. Yan. Shout out ka, sir.
Ay, sir.
<laughs> Panangina namin si Pong, maliit. Yan, bali ang time natin 5:30. Nandito pa tayo sa Abad Santos para tawag dito, pagasolina at saka pahangin. 6 o'clock, Pandi Bulacan na kami. Yan. Pahinga muna, ihi sa Caltex. Ayan, restro muna. Abutan na ng kalikasan. Ayan, mga katrip, nandito na tayo sa Plaridel Bypass Road. <laughs> Lang.
Wala pa. Kaanan pa.
Dito na.
Malayo pa.
<laughs> Hindi, bypass road to.
Ah, bypass.
Oo, Plaridel. Ayan.
Sorry.
Mga ilang kilometro na, labas na tayo ng bypass road.
Hello.
Nakatutok. <laughs> Yan mga katrip, nakalabas na kami ng Plaridel Bypass Road. Nandito na tayo ngayon sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Going to Agoo. Okay na.
Hindi, ito yung bypass road.
Ito ba yung bypass road pa?
Ito yung bypass road.
Kala ko yun.
Hindi, ito yun. Ay, nagkamali si Katrip.
Cabanatuan na to eh. <laughs>
Kakapasok lang po natin ng bypass road.
Ah, ito na yung bypass road.
Galing kami ng Plaridel. Ano tawag doon? Di ba Plaridel Bypass Road? Oh, ito na tayo. Cabanatuan na tayo eh.
Ba't bypass road pa na? Ayun, bypass road pa nakalagay.
Ay, wala.
Pro.
Oo, wala na. Labas na yun. Cabanatuan na to. Nakalabas na tayo ng Bulacan. Nueva Ecija na tayo.
Ano yun pa? Ano yun pa?
Ha?
Bypass road pa to?
Oo.
Sino tama?
<laughs> Bypass road pa rin ba? <laughs>
Oh, bypass road pa din to.
Bypass road pa rin daw to.
Oh, mali si ka-trip nyo.
Basta Cabanatuan na to, di ba?
Hindi pa.
Ah, yung sign lang going to Cabanatuan, oo.
Yung sign, yung sign.
Mga katrip, nagkamali tayo ng konti. <laughs> Bale, papasok na kami ng Cabanatuan.
Okay.
Yan mga katrip, nandito na tayo sa Bulacan. Bibili tayo ng chicharon. <laughs> Hello po.
Saan pwede umiinom?
Ayan, ito Jay, oh. Yung 100. May laman na po to, no?
Opo.
Bali, apat pong ganyan. Yung tagwa 100 po.
Apat po. Opo.
Ah, sige. Ate, mag-hi po kayo. <laughs>
Kaya tuloy ako.
Dito na yan, no?
Anong ano ba, sir?
Ipa-follow ka na lang namin, sir.
Ah, bigyan kita ng sticker. Jay, pa lagay niyo yung sticker dyan sa ano, nasa bag.
Ma-follow na lang.
Dito na yan.
Pa-follow kita sa YouTube.
Sige po. Ayan, no?
Pa-follow ka na lang namin.
Pahinga natin si Pong.
Parang kita ko yung kasama ni sir dun sa
Pasyal-pasyal muna tayo. Ulitin natin, lumabo yung camera eh. <laughs> Jay, nabayaran mo na? Oh.
400.
Ito po.
Thank you.
Teka lang. Thank you po.
Thank you po.
Thank you.
Thank you.
Ayan.
Ito akin.
Po. Thank you.
Thank you po.
Chicharon from Bulacan. Kain tayo.
Ay, suka, no?
Okay na.
Bale. Okay.
<laughs>
<laughs> Matatapos yun. Crunchy.
Panjay.
Pahingi ako. Ito tayo isa. Ito.
Eh, yan. Ito pangarapin niya.
Sakto lang ang alat niya. Malutong, bagong luto.
Tingin din para i-vlog natin. Teka lang. <laughs> Yan, chicharon pa Bulacan. Bulacan, Bulacan.
Anong
Crunchy.
Okay.
parte ng Bulacan? Ito.
Thank you.
Sarap ah.
Okay.
May laman pa siya. Sarap.
Dapat na.
Yan mga katrip, nasa Gapan, Nueva Ecija na kami.
Yung dati yung
Yan, Gapan, Nueva Ecija. After 3 hours, napahinto-hinto. Saan na to?
Hindi ko alam.
Cabanatuan.
Nag-ano na naman yung Waze. Nawala na naman siya.
Ayaw mo na yan. Ano yan? Talavera na kami. Vertical Grants. O, Talavera na nga. Talavera, Nueva Ecija. Ano kaya bridge to? Bakal Bridge. Doon sa kabila semento. <laughs> Naayos pa. Anong oras? 9:30. 3 hours. 3.5 hours Talavera. 3.5 hours na kami nagbiyahe. Sa Talavera pa lang kami. And maghahanap kami ng mapaghihian dito. Meron ba dito kaya? Si ate.
Ayan, share lang ako dyan ka lang ah.
Wala dito man.
Wala, wala.
Welcome to Balok.
Balok.
Balok ano to?
Balok.
Ha?
Balok.
Balok? Saan?
Slow.
Ano?
Balok.
Balok. Welcome to Balok. Ano to ko?
Balok.
Nueva Ecija?
Nueva Ecija.
Welcome to Balok, Nueva Ecija. Yan mga katrip, huminto muna kami dito sa Balok, San Jose, Nueva Ecija. CR ulit. Ayan o, may restroom. And then si Pong kawawa kasi kanina putik. Umuulan na umalis kami oh. Ang dumi na ni Pong. Sana may pang ano dito para washingan sana. Sprayhan. Bayad na lang. Wala eh. Dito yan sa Petron.
Yan. Ay, may hotel. Pasabuyan natin kay sir ng tubig. Kahit walang sabon, ano lang, saboy lang sir. Yan. Hi nga muna. Hi ka. <laughs> Dito yan, taga-balok yan, no? Yan, papasuyo tayo doon kay Pong. Yan, pinawashingan na natin. Ako na magbuhos. Yan.
Kunin mo sir.
Ah, saglit lang. Washing muna tayo saglit. Sobrang puti kasi. Buti na lang mabait yung taga Petron dito. Ang pangalan mo, bro?
Rodman po.
Rodmart. Thank you, thank you. Shout out sa'yo, bro. Yan mga katrip, nasa Cuyapo na kami, Nueva Ecija.
Nueva Ecija.
Nueva Ecija. Lapit na. Ayan mga katrip. Saan na to pa? Anong lugar na to? <laughs> Nueva Ecija pa rin kami, pero hindi na alam kung saan na to. Mamaya ulit.
Kuya po.
Cuyapo pa rin. Cuyapo pa rin pala to. Pero ang laki ng malawak ng daan dito. Salamat po, Nueva Ecija. Pangasinan na mga katrip. Lagpas na kami ng Nueva Ecija. Ngayon Pangasinan na tayo. Pasok na tayo ng Pangasinan.
5.
Hi.
5 kilometers.